Uh, San Vicente Ferrer.
Oo, oh, yan ang
Raha kayo.
Yan ang magaling.
Saan magaling yan, boss?
Ar anong ano to?
Ah, San Vicente Ferrer. Yan ang Ganito rin.
Yung kahoy, anong klase?
Kaya lamang Kaya lamang ang, ang kanyang papagayon.
Ah, bakit parang magkaiba? Parang magkaiba?
Oo, oh, kaya lamang papagayon, hindi sinag. Tayo na.
Hmm.
Tiwa, na yung plastic. Yan hindi lang sinag.
San Vicente Ferrer. Ang linaw ng ano.
Gitna yan eh.
Ang linaw ng ukit.
Sino ang
Ang linaw ng ukit, no?
Sino?
Gerson.
Sino dumali?
Si Magyong.
Kayo nasa ano? Are. Yan.
Ako merong malaki na kayo, yung pinito. Wala lang sa akin.
Aray, naka... Ay, iba't ibang klaseng kahoy. Aray, kalis.
Oo.
Oo, oh, oo. Oh, para kita may vlog. Oo.
Ano pa yan, boss? Ano pa yan?
Oo, para kita may vlog. Oo.
Ang dami na.
Ah, siya, ang lagas na.
Papakita ko lang, para
Ang dami lang kay Mario ah.
Ang lagas na kay boss. Ano, puro hulma ata, are. Ah, ay.
Anong, ano arang kahoy?
Ra, raha kayo din, are, boss.
May sir ko dyan.
Ah.
Oh?
Eh, saan, are?
Anong kay anong kay Signer ay?
Ah.
Anong kay Signer?
Hindi paparito daw yung Ah, paparito kay anak.
Papakita ko sa iyo.
Totoo pala ang sabi.
Anak, boss. Ano, saan na rin magaling, boss? Yan?
Siya, malaglag na.
Totoo pala sabi ni Tatay Dway. Oh,
Boss, saan na rin magaling?
Mister ko dyan.
Sa bala?
Oo, maraming dala yan.
Ah,
Ako, eh. Sting na yan.
Oh.
Pangkalatan.
<laughs> Ay, pula pa yan ah.
Ano yung tested na Mario?
Are daw, boss. Are, tested.
Ay siya, ari akin ari.
Ay, siya.
Ha?
Yan, ah. Para kay may vlog.
Sino? Nasa?
Sinauna.
Are,
Aray, ang kwintas ninyo tayo magkita.
Oo, yan.
Tumbaga.
Aray, ano, yung litagtag?
Siya.
Ha?
Ang dami
Ano yan?
Ano ka boss? Ah, hihiramin ko muna.
Pandiinan yan eh. Walang katulad yan. Walang katulad.
Kuwan yan.
Wow, ang oray.
Ngayon ako magpakita ng guy, pero hindi ko nilalabas ang aking original.
Pula. Na.
Hindi. Eh, pero hindi ko nilalabas ang aking pandiinan.
Ano, are? Saan?
Yan ang kabal.
Hap din, are.
Anong
Gawa sa, sa kahoy yan.
Muna, are.
anong kahoy?
Yung, yung kabal na kahoy na
Ay, ano ba, are?
Ano ka, are?
bulik.
Tingnan.
San Miguel. Kabilanan na.
Ay, aray, siya sabi niyo paghawak niya, <laughs> paghawak niya kahit tagayin na. No?
Uh, yan.
Mag
Hawakan mo, mataga ka.
Ha?
Oo. Subukan mo, kumuha ng balisa, kumuha mo.
Ah, may ano, may cross.
<laughs> Ay, dudukot na eh.
Nasaan ka?
Yan, pinakikita ko ano eh.
Sinasabay.
Ah.
Aray?
Oo, sa baka na. Hawakan mo.
Eh, ang aking garni na ubi na.
Anong gagawin?
Tatagain tao.
Tatagay?
Hmm.
Ah.
Ah, ah.
<laughs>
Tatagain ng gayaan.
Oo.
Ah.
Ay, hindi. Gilip dapat.
Yung